Hmm, mahal. Baka pwede naman ba kaisa tayo bago matulog?
Ano ka ba, Ian? Pagod ako. Tsaka may trabaho pa ako bukas.
Mahal, mag-isang buwan nang wala nangyayari sa atin. Pagbigyan mo naman ako. Gusto ko naman magkaanak tayo eh. Diba, gusto mo din naman yun.
Hindi mo ba naiintindihan? Wala nga akong gana. Tsaka, sinong magkakaroon ng gana sa'yo na ganyang katawan mo?
Sakit mo naman magsalita, mahal. Huwag ka mag-alala. Subukan ko ulit mag-exercise para bumalik yung dati kong katawan.
Huwag mong subukan. Gawin mo.
Last three.
Ah, Coach?
Oh, sir.
Coach, maraming salamat talaga sa tulong mo ah. Sana makayanan ko to.
Kaya mo yan, sir. Basta sundin mo lang yung program natin and then yung diet mo, I think meron tayong progress.
Sana lang. Palagi na kasi yung nire-reject ng misis ko eh. Parang iba na ako sa paningin niya eh.
Hayaan mo, sir, andito ako para tulungan ka and then i-guide ka. So, sir, paano ba yan? Mauna na ako.
Um, sige, Coach.
Thank you, sir.
Ingat po sa pag-uwi niyo ah.
Let's go, sir. Last five. Let's go. Last three. Engage yung core. Last one. Okay. Good job, sir. Galing mo.
Thank you, Coach.
Kailan ba hiwalayin yung mister mo? Ang tagal-tagal na eh.
Huwag kang mag-alala. Kumukuha lang naman ako ng buwelo eh. Pag naghiwalay kami, maghahatian lang kami ng ari-arian niya. Tapos nun, magsasama na tayo.
Hindi na kasi ako makapagpigil na makasama ka eh. Basta mag-ingat ka pag-uwi ha. Tapos dito tayo ulit sa bahay bukas ha. Okay. Basta mag-ingat ka pag-uwi ha. Tapos dito tayo ulit sa bahay bukas ha.
Alis nga pala ako ah. Mag-overnight kami ng mga kaibigan ko sa Bacolod. Maka three days akong mawala dito.
Overnight? Kaibigan? Sigurado ka ba?
Bakit parang ayaw mo maniwala?
Talagang hindi ako maniniwala sa'yo. Kasi manloloko ka!
Ano pinagsasabi mo?
Akala mo hindi ko alam? Ay ano? Kaya pala ganun lang yung feelings mo sa akin. Wala ka nang gana sa akin. Tapos kinakaya mo ko. Buti na sinabi sa akin lahat ni Coach Aaron eh. Matagal mo na pala ako niloloko.
Walang hiya ka? Bakit ka ba nakikialam ng buhay ng iba? Sino ka ba?
Huwag mo siyang sisihin. Kung hindi dahil sa kanya, hindi ko malalaman yung kababuyan mo eh. Dapat nga magpasalamat ako sa kanya eh. Kung hindi dahil sa kanya, hindi ko malalaman yung kahayupan mo.
Mahal, baka pwede natin pag-usapan to.
Pag-usapan? Wala tayong dapat pag-usapan! At saka alam mo yung sinasabi mo na plano mo pagdating sa mga ari-arian ko. Kinausap ko na yung abogado ko. Ni isang singko wala kang makukuha sa akin.
Mahal, please. Patawarin mo na ako. Magbabago na ako, promise. Iiwan ko na yung lalaki ko.
Lalaki mo mukha mo! Total naman nakaayos ka na eh. May dala ka ng gamit, di ba? Pwede ka na umalis. Huwag na huwag ka nang babalik dito! E pinantay mo, alis!
Coach, okay ka lang ba?
Okay lang ako, sir. Actually, nahiya nga po ako sa inyo kasi dahil sa akin, nagkaganto kayo ni ma'am.
Huwag mo na sisihin yung sarili mo. Buti nga yun eh, sinabi mo sa akin. Kundi baka mamaya matuloy yung balak niya. Maraming salamat talaga, Coach.
Walang anuman, sir.
Balik na ba tayo sa workout?
Yes, sir. Start na tayo ulit.
Sige. Ano nga pala ulit yun?
So, ito tayo, sir.
Ah, sige pa. <laughs> Okay.
Okay. Go.